Kaming dalawa.
Hindi.
Maglalakad ka.
Nasa sige. Tamo ha.
Mama, ano to?
Ground orchids, nasira na. Violet ang bulaklak niyan. Ang ground orchids ay iba-iba ang bulaklak. Mayroong puti, mayroong dilaw.
Snake plant to, diba?
Ayan ang ating violet. Tingnan mo yan doon.
Ano to, Mama?
Gabi, elephant. Ito sana'y maganda ito eh.
Ano to?
Hanging plant. Hanging plant.
Mama, nasayang to, oh. Nasira na.
Ay.
Ay, akin na nga. Gaganyan. Gaganto. Madalas kasi sa kamay mo.
Cute na ito, oh.
Gaganyan yung ipipisil.
Yan.
Hindi, yung ipipisil nga.
Yan.
Hindi, masyado. Masyado malakas. Hindi, ganyan. Turuan kita ha. Mamaya kasi mabilis. Yan, ganyan. Di mo sa ano. Hindi, hindi. Yan. Yung malakas.
Ma?
Ayan ay San Francisco.
Ayan. Oh, ayan, pistil.
Ito?
Mm.
Fishtail?
Mm.
Ay, meron na atang ganito sila.
Ano yan? Makikita mo yan, maraming ano yan, namumulaklak ng puti yan eh.
Ay, ito may bulaklak. Ah.
Namumulaklak ng puti yan ngayon.
Outdoor to naman. Meron atang ganyan sila.
Pistil nga yan.
Ito. Ah. Kaya ito yung gusto nila, oh.
Nililinis yan, hindi mo niya nililinis.
Ah.
Yan na nga lang ang natira.
So, naibigay na.
Sa dami niyan eh. Mm. Ayan, hindi ko na talaga ibinigay yan. Yan eh, marami pang nagkagusto niyan, eh, hindi ko na binigay. Tinira ko yan para sa inyo.
Grabe, oh.
Ah!
Grabe, oh.
Dami ka.